So yan, kumusta kayo mga idol? Update ko lang kayo dito sa barracks ng ating mga tropa kung saan nare-rewiring natin. So ngayong araw ay nakapaglatag na ako ng flexible na may wire na din, no? Ayan. So na-prepare na natin yung mga flexible layout natin. So paalala lang nga pala sa inyo mga idol, itong ating niwiringan is barracks lang to mga idol, no? Hindi to pang samantagal na wiring.
Totally mga idol, pag natapos yung kontrata namin dito after mga one year or mahigit, basta pag natapos kami dito sa nirerentahan naming barracks ay uh, aalis na din kami dito at tatanggalin din itong mga wiring na to. So depende sa usapan kung iiwan tong mga wiring dito or uh, babaklasin namin. Depende sa usapan dun sa may-ari nitong lupa, no? So eto mamaya, itong mga wiring dito is tatanggalin natin. So ayan mga idol, malinis na siya. Oh. Ayan mga idol. So merong mga iilan na natitira, pero babaklasin natin yan kasi yung mga iba dyan ay mga extension yan ng mga tropa natin na nakatira dito. So mamaya lang ay matatanggal na yan pag makauwi na sila dito sa barracks, no? Totally wala sila dito dahil nandun sila sa site. So ako lang yung nandito ngayon, inayos ko yung wiring nila dito sa barracks. Totally mga idol, hinuli natin itinap yung power supply dito sa ating safety circuit breaker, papasok dito sa ating electric submeter, no? So mula dito sa electric submeter, papasok doon sa safety circuit breaker natin sa loob. So nilagyan ko na siya ng breaker sa loob para hindi direct yung uh, pasok ng ating mga uh, ginagamit dito sa ating electric submeter. So kailangan yung lahat ng appliances natin dadaan muna kay safety circuit breaker bago papunta doon kay electric submeter. Doon kasi sa una mga idol, hindi nila hindi nila nilagyan ng uh, breaker, kaya sobrang direct talaga yung uh, kain ng kuryente doon sa electric submeter. Isa din yan sa uh, pagkakaroon ng problema sa ating electric submeter kapag ito ay nakadirect, walang safety circuit breaker for protection sa ating mga appliances, no? Kapag may shortage doon sa loob, matik ang apektado yung ating electric submeter, no? Kaya kailangan natin ng safety circuit breaker para sa ating mga appliances. So ito nga pala ang tamang installation ng ating electric submeter. May height to na
one hundred eighty yung height nito mula sa flooring papunta sa center ng ating electric submeter. So standard tong height niya mga idol para kapag tayo ay nag-grading, hindi pa ta-, hindi na tayo tutungtong pa ng upuan. Hindi tulad nung unang install nito ay halos dikit na sa bubong. Ito naman yung tamang wiring installation dito sa ating electric submeter. So makikita nyo sa manual na mayroong main at saka load. So dyan nyo ipasok yung galing sa safety circuit breaker kung saan tayo kumuha ng power supply. Then yung load ay papunta sa breaker at papunta sa ating mga appliances sa loob.
So yan yung tamang installation mga idol. Kailangan dun sa loob, meron tayong safety circuit breaker, protection ng ating mga appliances. Ayan na, turn on. Naka-on na yung doon. Turn natin. Yung yellow, yung C C O.
So paalala nga pala mga idol, bago nyo i-turn on yung inyong safety circuit breaker, kailangan nakatest muna kayo sa continuity test para malaman nyo at one hundred percent yung malaman na yung wiring nyo is one hundred percent siya na walang shorted.
On natin to. Then, test tayo sa kanya.
So baka mamaya, kapag hindi kayo nag-test, pag turn on nyo sa safety circuit breaker nyo ay may shorted, maaaring ma-damage yung ating safety circuit breaker trip, tapos hindi natin maibabalik at basag na yung sa loob niya. So ganun yung safety circuit breaker na yan, kaya double ingat kayo para hindi kayo mapagastos ng materialis. So dito, may wire pa na mga naiwan, puputulin natin yan mamaya. Yung isang wire niya na medyo kulay itim, tanggalin natin yan mga idol. Then yung safety circuit breaker natin, ilagay na din natin yung kanyang cover, no? So yung height ng safety circuit breaker natin dyan mga idol ay saktong-sakto lang naabot ng mga tropa natin para pag nagkaroon ng aberya dito sa loob ay mabilis lang nilang maibaba yung safety circuit breaker. No? So ito na siya mga idol. Hindi naman kagandahan itong ating wiring. So sapat na to na naayos lang natin yung dati niyang mga wiring dito. Sobrang gulo, ano. So yun lang mga idol, yung ating konting tutorial. So katulad nga sa sinabi ko, itong barracks na to, itong wiring dito ay pansamantala lang, ano. Kasi barracks lang naman to. Totally babaklasin yan lahat kapag natapos na yung kontrata namin dito sa uh, area na to. Ayan. So ayos mga idol, kita kids sa next video. Maraming maraming salamat.